Hello! Good evening mga idol. Ah, bago ang lahat, shout out, shout out sa lahat, mga supporter, mga subscriber, mga followers. Mm, tip pala, yung mayroong matitigas na ubo. Katulad dito, <coughs> yan, yung, yung plima na gusto mong matanggal, pero hanggang dito lang, na hindi talaga siya matatanggal. May paraan para matanggal. Hindi lang ubo, pwede din sip on. Kaya, pwede palang ikain ng ice candy. Ice candy ah. Para lalambot yung plema. Para matunaw. Yan. Kung wala kayong ice candy dyan, pwede yung ice tube. Mm, ice tube or malamig na tubig. Inom kayo ng tubig. Hindi lang sa ubo, pwede sa sipon. Yan. Ito naman, napakatigas to kanina. Nakailang ice candy na ako, lima. O medyo nakakuha na ako ng plima. Yan. Hanggang mat matutunaw yung plima. Gawa sa... Oh, yan. Hindi ibig sabihin may ubo ka, hindi ka kakain ng, kakain ng ice candy or ice cream. Or porket may ubo sipon ka, hindi ka na ano na malamig. Pwedeng pwede, gamot nga yan eh. Hmm. Mamaya, mga limang minuto, lalambot na to. Gamot ang ubo at sipon, malamig na tubig or ice candy. Kung wala kang pera, ice tube ka na lang. Kung may pera ka, ice cream or ice candy. Ang ganda ng pakiramdam ko. Maluwag na. Kahit, kahit ano, basta malamig siya. Yung mayroon ng ubo at sipon ha. Sarap. Kaya, pangalawang ice candy. Ayan. Kunin natin. <coughs> Lapit na. Maluwag na, nandito na. <coughs> Ah.
Yung ano, yung plema, gusto mong matanggal, malabas, pero hindi, hindi kaya. Hanggang dito lang. Kaya ito, ito ang paraan. Yan. Ice candy. Panalo, ice candy. Mayroon kang ubo, sipon. Ito lang. Kasi, yung bawal, masarap at gamot yun. Tulad ng sinasabi ko, kung wala kang pambili ng ice candy, yan, ano, <clears throat> ice tube, limang piso, pwede na. Kung makatipid ka. Kung may pera ka rin, mas maigi ice cream. Kung may ubo ka, mag-ice candy ka. Para tanggal ang plema. Na, tinan mo. Parang ang sarap ng pakiramdam ko mga idol. Ice candy lang. Ang sabi nila, may ubo, may sipon, bawal malamig. Huwag kayo maniwala. Walang pera yung pambili. Wala eh. Subukan nyo. Kung hindi man, ano, tinan mo, naglabasan ng sipon ko. Kung hindi yan matanggal, sugurin nyo ako dito. Kain tayo ice candy dito, lilibre ko kayo. Yan. May ubo, hindi na ano yun, ubuhin. Kung mawala na yun. Ha? May ubo sipon, mag-ice candy ka na. Kaya shout out, shout out po. Salamat sa nagsusupport. Bye-bye.